One. Guys, maglalaro kami ng anak ko. Ito. Ano, sabi niya, laro daw kami. Uh, ito ang laro namin gagawin, guys. Ito, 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 ito. Uh, iikutin ko ito. Ito, kung sino maturo nito, ah, premyo daw, ano eh. Bibili daw ng ice cream. Ba? Grabe. Pero pag sa akin to, walang ice cream. Ha? Sige ah. Kaya, hi ka muna. Hi ka muna. Ito. Ayan guys ha. Ito. Dalawa lang kami. Dalawa lang kami rito kaya lalaro kami. Eh, tingnan mo ha. O, ganyan yan ha. Sa'yo yan ha. Ha? Eh. Oh. Wala guys oh. <laughs> Kaya dito. <laughs> Wala. Oh, ulit, ulit, ulit ha. Oh. <laughs> Wala dito. Oh, di ba? Oh, ulit pa, isa pa. Ayusin. <laughs> Tagal naman ng ice cream nito. Ay, nati, natatakam na ako eh. Oh, wala. <laughs> Wala. Mm, uy. Nako, guys. Talo ako. Ano? May ice cream siya ngayon. Ayan. Dahil masunurin tayo, bibili tayo daw ng ice cream oh guys. Oh. Bibili siya ng ice cream oh. Oh, bibili. Oh. Ito na ang premium niya. Siyempre, hindi rin ako papatalo eh. Mayroon din ako. <laughs> Hmm, kakain na kami guys oh. Kakain na kami ng ice cream oh. Mm. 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 Ano ito? <laughs> May premium siya, may premium din ako. Kaya dalawa kami mayroon. Kain kami ng ice cream. <laughs> Yung ba?